Yan po, mga divers. Andito na po yung divers namin, oh. Yung isang dive master at saka isang guest. Susunduin muna namin. Parang ayos na panahon ngayon, mga divers, no? Walang kati ngayon. Kahapon po, grabe. Ah! Bali na pala yung ano, agos. Nibali na sog. Ah. Okay, aga. Yan, nandito na po sila, mga divers. Magandang panahon ngayon, no? Kasi hindi katulad kahapon na sobrang daming kati po kahapon. <clears throat> Yan. Yan siya. Okay. Drop, drop, take off. Ito po. Buhat. Ako naman. Yan. Oh, bro, okay lang.
Okay kaayo.
Walang kati ngayon?
Wala, wala, wala.
Good.
Good, good.
Good na good pala ngayon.
Good.
Yan po. Sabi ng dive master namin, mga divers, good ang panahon ngayon kasi walang kati po.
Ako ka sa ako lagi. Whale shark lagi. Lagi hindi ako to. Ah, whale shark, whale shark. Whale shark ba to? Dako ka lagi.
Hindi, malapit ah.
Ha? Pitay. Puta, asa to na pitay?
No, no picture.
Half, half picture, half, half picture.
Oh, yes.
Picture lagi. Ano din, whale shark diri ay?
Tagsa.
Ha?
Tagsa.
Dito, dito, dito.
Whale shark.
Check.
Kukulo kayo.
Aray.
Wow, nice. Very nice.
Whale shark, whale shark ba to? Basta kay buka.
Arang di no.
Nagtalikod.
Di mo kanto.
Oh, nagtalikod ko, nagtalikod. Kaya tanaw ko niya, talikod. Ting ting Brian. Tulo siya, pag-anak ko lang, kadako. Patay, makatakuha lagi. Gukod ko to nila, makatakuha lagi.
To, may di. Huwag mo markansis yung diving.
Ah, okay.
Yan. Ah, meron palang whale shark.
Ha?
Meron palang whale shark dito, mga divers, no? Sabi ng guest at saka dive master namin.
Whale shark! Very big whale shark!
Wow.
Whale shark.
Ayan po.
Oh, nakapicture nila. Videoan to nila, picture.
Ayan. Sinabihan po namin ng ibang bangka, no,
Kita pa kadako, kung baan
dito nakita nila dito yung whale shark, mga divers. Good kayo kinaga. <laughs> Pirti na kugangan, no.
Pitik-pitik.
Ah, whale shark.
Pitik-pitik, itom ito.
Oo. Basta meron siyang ano po, may design na ano, puti.
Oh, puti ito.
Puti ito. Oh, yan. Whale shark. Yan, chamba pa, eh, chamba. Nakachamba po lang ng whale shark dito sa Talima.
Napakalaking whale shark.
Ah, Parang katulad ng bangka, na?
Kaidolo.
Ha?
Kakuha lagi, abot lang. Baka lagi na lagi. Tayo.
First time kasi niya nakakita ng whale shark.
First time.
First time niya kasi ano, pagtingin niya, wah! Parang
Kita yun.
Talaga pag first time mo makakita ng whale shark, mga divers,
Tubag yun mo. Ah,
talagang mataranta.
Kaingo ko.
Tagsar kayo na dire. Good na good kayo. Good na good.
Kita yun. Ang lagi.
<laughs> Ayan po sila Brian, mga divers na yan. Ah, tanungin natin yan mamaya pag angat nila kung nakakita rin sila ng whale shark, mga divers. Ma'am!
For the first time, I saw the whale shark.
Yan, hindi po siya ano po. Brax, dako kayo, Brax! Dako kayo?
Shark? Whale shark to sa? Ha? Whale shark to. Grabe pa kadako ah.
Ma'am, itsuro siya.
Grabe kuha. Tayo natin video gani. May pangayo ko video to lagi.
Wow, tibak! Woo, nice, nice! Very tibak.
<laughs> Dako eh, Brax. Ikaw nakakita, Brax?
Oh, patingting siya giatay.
Kuyawan ka.
Ah, kuyawan ko eh. Ano na kita. Ah, nasa ko lang, talikod ko. Kuyawan na lagi na mga tumba.
<laughs> Yan. Nakakita raw sila ng whale shark. Ma'am, Big size, oh?
Big, very big.
Very big size.
Wow, you have a picture.
Oh, yeah.
Wow, good.
고래상어 봤어요?
Wow, 대박. Wow. Yan, sabi nila nakakita raw sila. Kasi ito pong isang babae may kamera, no, siya pong siguro nakakuha ng picture, mga divers. Oh, kamera, puso. Yan, kasi siya pong nagdala ng kamera. Siguro nakuna niya. Yan. Wow! Sarang ini. Ma'am! Wow! Good. Big size?
Very 대박.
Wow, very tiba.
Tubada. Kuyawa lagi na ko lagi pagkatubang ko lagi. Sabi ko sa gipatingting.
Finish, finish. Iroki, iroki. Ma'am, iroki. Whale shark, iroki.
Ha? Di ingon kay Yang ingon kay di dako.
Iroki. Wow, nice, nice too.
야, 맞다면서.
Oh, ayan. Nakatalon pa siya, tumalon-talon pa siya, mga divers. Sobrang happy po nila nakakita ng whale shark. Kasi nakakuha po siya ng video, no, kasi nakadala po siya ng kamera yan. Tara, let's go. Ano masabi mo? Good!
Very good, very good, very good.
<laughs> Very tiba!
Very, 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 very diba. Whale shark.
Whale shark! So very happy po yung guest namin ngayon kasi nakita na nila po ngayon. Ayan, hindi po nila ano po, maalkanse. Kasi minsan lang po merong whale shark dito sa Talima Sanctuary, mga divers, no. Minsan lang.
Subay sa south.
Sinabi ko talagang chamba talaga yung nasalubong nila po. Chamba talaga po yan. Kaya yan. Kaya tapos na po kami sa second dive, mga divers, no, yan. Punta naman po kami ngayon sa Olango Island. Hindi, hindi. Pupunta po kami ngayon sa floating restaurant yan. Grabe. Tumalon.
Tumalon pa yung gues namin. Dahil nakita niya po, ayan. Meron po lang video, no? Yan. Tinignan po nila sa kamera nila, mga driver. Sobrang happy po. Kaya sobrang happy po ng guest namin, nakatalon po siya. Tumalon-talon pa po siya. Yeah, sana po mga drivers, no, hindi po kayo magsawang sumuporta po. Paki-follow at paki-subscribe lang po, mga drivers. Eugene Divers Vlog po. Sa ano po, sa Facebook page ko po, mga drivers, Eugene Vlog po, at saka sa YouTube channel ko, Eugene Divers Vlog po. Sana po paki-share at paki-like na lang po, mga drivers. Thank you, thank you for watching.